Ayan, pang tenth birthday ng anak ko. Boodle fight daw. Yan ang request niya. Sabi niya, "Mama, gusto ko magpa-boodle fight sa mga kaklase ko."
Ah, sa'yo.
Ayun, kaya ito na, boodle fight. Nihintay na namin sila. Yan. Meron tayong ano, sausawan, yan. Sibuyas at kamatis. May meron tayong bangus na boneless. Meron tayong bread with creams yan. Uh, talong, spaghetti, at chicken. At syempre, kanin. <laughs>
Ganda cake mo po ang grabe mo.
Yan. Nakabuka ka. Nakabuka.
<laughs> Talbos.
<laughs> Nakabuka pa yung talong. Agoy. <laughs> Agoy.
Katahong hindi.
Oh, to. Hindi, talong yan, nakabuka. <laughs> Ay, loko. <laughs> Ayan. Ang, ang ganda-ganda tingnan ng boodle fight na.
Bago boto nito.
Ay, yan.
Oh. Siyempre, pamasko niyo.
At syempre may cake pa. Oh, di niya alam to. Surprise. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye. God bless you.